Naglalakad kami sa, ano, pauwi na kami kasi bumili kami ng ulam. Ngayon nakikita niyo yung mangga ngayon guys. Ang daming bunga. Walang kumukuha. Lahat ng nakikita namin dito ng ano, mga puno ng mangga or may santol, kung ano man. Kasi may bunga, napapatingin kami sa taas kasi ang daming bunga, sayang. Hinog na oh. Naninilaw na siya. Walang kumukuha, sayang. Kung pwede lang kuhain, kuhain namin yan. Yun oh. Yung sayang. Ang daming bunga. Ayun oh. Ang dami. Ayan, tapos may nag-art pa. Ayun pala si Josh, yung may-ari ng YouTube. Pero ako po yung nag, ah, ano, ako po yung nag-bibidyo. Ayan siya oh. Oh, may tinuturo siya.
Bagong anong ito?
Ano yung tinuturo mo? Ay, bagong dahon ng mangga.
Kasi ito, ang ganda ng kulay.
Oh, mangga na naman. Pero ito, wala na tong bunga. Naubos na siguro. Oh, hindi pa siya nagbubunga. Buti hindi maaraw ngayon, ano?
Baka lalaki to, kaya hindi siya nagbubunga. Oo, wala siyang kabunga-bunga.
Lalaki? May lalaki palang punong, ano? Hindi ah, puro babae yan.
Hindi kasi sa papaya, may, may lalaki.
Oo nga, no? Ba't wala siyang bunga?
Sa kalabasa,
Ay! Alam ko na siya ang lalaki sa lahat. Kaya pala may bunga lahat.
di ba ang kalabasa kapag mamulaklak, hindi lahat ng bulaklak lalaki. Yung, yung, di ba?
Alam ko, yung papaya pag may bulaklak lalaki yun. Baliktad, di ba?
Hindi. Yung iba hindi.
Pero hindi nagbubunga.
Yung, yung iba hindi nagbo.
Hala, tinusok mo sa tenga mo yan.
Oh, yung ito lang.
Buang.
Makate.
Ayan po yung mga kalat. <laughs> Lahat na yun, no? Ito, buti hindi mainit ngayon. Maambon-ambon pa. Pero okay yan, goods yan pag maambon-ambon. Deserve nyo magkaroon ng bike kasi inalagaan niya. Ayun guys, may mga santol pa. Ayun na, umuulan na, parang lalaki ng patak ah. Buksan natin yung payong natin.
Hindi. Yan yan.
May mangga na naman dun, no? Dami mangga dito kaso nga lang di naman sa amin. Hanggang tingin lang.
Santol, mangga.
Santol, mangga, kaimito, mga puno dito. Ito yung dating may bayad, ano, ito yung dating may bayad pagdadaan kay. Pero ngayon wala na, nanawa na sila. <laughs> Wala kasi nagbabayad. Ay, tanaw.
Ginaya lang kasi.
Tanaw yung bahay namin to na. Ay, no.
Baliw, ginaya lang kasi nila eh.
Pero bongga yung negosyo nun sa kabila, no? Kung araw-araw may dadaan sa kanya, no? Piso-piso, ilan yun? Sosyal, pambayad ng ano. Kasi private naman siya, laki ng bungo, santol. Eh,
Dapat kasi dito magpwesto yung iba, yung piso.
yung matanda.
Di ba?
Ito, papasok.
Di ba?
Ayan, hindi ko.
Ming Ming. Ayun, oh, may langka pa. Yung langka dito nabulok na lang. Ayun, oh, sayang. Oh. Langka. Nabulok na yung langka.
Dapat kasi kiniwa before pa kukuha. Bili tayo ng R C.
Ayun na yung pataas. Nakakapagod na pataas. Diyan kami. Ayan.
Bili tayo ng R C.
R C. Ay. Ito na. Magandang tumambay doon, may bundok. Ayun. Mahangin doon sa taas. Yan, may hangin.
May araw pa din, no?
Oo. Parang nahihiya pa nga siyang ibagsak lahat eh. No?
Tatakpan pa lang. Parang ito na yung pinaka masarap na ano.
Ito eh. Ayan oh. Ano pinakamasarap na lakad? Lakad tayo.
Hindi man lang kayo umistop.
Akit ako. Takbo ako. Kasi bibidyohan ko siya eh. <laughs> Hi mo, bye guys! Welcome to my YouTube channel. Malapit na kami sa bahay. Thank you for watching. Charan!